Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, Philippine Air Force at Philippine Navy sumailalim sa pagsasanay sa ship deck operation. Bagong Advisory Council para sa seguridad at modernisasyon binuo ng Philippine Army. Pag-alis ng Pilipinas sa F A T F Grey List, isang tagumpay, Customs Bureau bahagi ng reforma.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Sumailalim sa pagsasanay ang Philippine Air Force o P A F kasama ang Philippine Navy o P N upang mapahusay ang kakayahan ng mga piloto at tripulante sa pagpapalapag ng kanilang rotary-wing aircraft sa mga barko. Ayon kay P A F spokesperson Colonel Maria Consuelo Castillo, patuloy ang kanilang pagsasanay sa ship deck operation upang matiyak ang kahandaan sa ganitong operasyon. Sinabi rin niya na maaaring magsilbing escort ang kanilang mga helicopter sa Civilian Maritime Patrol Aircraft na nagbabantay sa West Philippine Sea o W P S. Kaugnay ito ng insidente noong Pebrero labing-walo na ang isang Chinese Navy helicopter ay nagpalipad ng mapanganib na maniobra laban sa isang B F A R aircraft sa Bajo de Masinloc. Sa pagsasanay ginamit ang B R P Tarlac L D six zero one at B R P Davao del Sur L D six zero two ng Philippine Navy. Inanunsyo ng Philippine Army o P A ang pagbubuo ng Strategic Advisory Council o S A C upang gabayan ang hukbo sa paglipat patungo sa External Security Operations at modernisasyon. Ayon kay Philippine Army spokesperson Colonel Louis Di Maala, ginanap ang unang pulong ng S A C sa Fort Bonifacio, Taguig City sa pangunguna ni Lieutenant General Roy M. Galido at Army Advisors. Pinag-usapan dito ang reformang makatutulong sa operasyon at organisasyon ng Philippine Army. Pinalitan ng S A C ang Philippine Army Multi-Sectorial Advisory Board na itinatag noong two thousand eleven. Mas nakatuon ito sa pagbibigay ng payo at pagpapalakas ng ugnayan sa iba't ibang sektor. Kumpiyansa si Lieutenant General Galido na ang S A C ay makatutulong sa pagpapalakas ng kakayahan ng hukbo upang harapin ang mga bagong banta sa seguridad ng bansa. Tinanggal na ang Pilipinas sa gray list ng Financial Action Task Force o F A T F, isang talaan ng mga bansang may mataas na panganib sa money laundering at terrorism financing. Ang desisyong ito ay resulta ng malawakang reforma ng pamahalaan sa pagpapalakas ng anti-money laundering o A M L at counter-terrorism financing o C T F measures. Sa pangunguna ng Bangko Sentral ng Pilipinas o B S P at Anti-Money Laundering Council o A M L C. Isa sa mga ahensyang nag-ambag sa tagumpay na ito ay ang Bureau of Customs o B O C na nagpaigting ng pagbabantay laban sa smuggling ng bulk cash. Ayon kay B O C Commissioner Bienvenido Y. Rubio, patuloy nilang pinalalakas ang financial monitoring sa tulong ng iba't ibang ahensya tulad ng Department of Information and Communications Technology, Philippine Coast Guard o A M L C.
Para sa Kidlat News Channel, ito si J P Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.